Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby. Malaking pasasalamat ko sa lahat ng taga-subaybay. Welcome sa aking channel. Bago tayo magsimula, kung ikaw ay isa sa taga-subaybay, paki-like and subscribe sa ating channel. Kung ikaw ay bago pa lang, like and subscribe at comment din para sa susunod na pananabik na kwento ni Darryl Darby. At pindutin na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kabanata. Marami pong salamat. Simulan na natin. Kabanata 4241. Paulit-ulit na yumuko ang gwardya. Kasalanan namin kung hindi namin siya paprotektahan. Patawarin mo kami. Nanginginig ang katawan ni Lord Kenny, mabigat sa ekspresyon niya ang pagkabalisa at pagkataranta. Lumingon siya at sumigaw, "Bilisan niyo, tipunin ang hukbo. Sabay-sabay tayong bumalik sa New World Royal City." Mahalaga sa kanya si Skyler dahil nangakong irerekomende niya si Lord Kenny kay Archfiend Antigonus. Hindi niya hahayaang may mangyari sa kanya. Tumawag ang gwardya bilang tugon habang tumatakbo sila palabas. Mabigat na napaupo si Lord Kenny, kumunot ang noo niya. Hindi niya mapigilan ang buntong hininga na kumawala sa kanya. Paano kung kinuha niya ang maharlikang lungsod ng Hilagang Mona? Kung wala si Skyler, walang paraan na sakupin niya ang siyam na pangunahing kontinente. Nang si Lord Kenny ay nasa dulo ng kanyang talino, isang butas ang nabasag sa bubong ng palasyo. Sinundan ito ng isang kaakit-akit na figure na nakalusot dito at umabante sa bilis na kasing bilis ng kidlat. Si Yvette yun. Pinigil ni Yvette ang kanyang paghihiganti kay Lord Kenny sa buong oras na iyon. Nang malaman niyang kinuha ni Kendall si Skyler, hindi na nakapagpigil si Yvette. Ibinuhos ni Yvette ang kanyang masasamang kaluluwa, napuno nito kaagad ang buong palasyo. Ikaw, hindi ka umalis. Habang nararamdaman niya ang aura sa likod niya, tumibok ng takot ang puso ni Lord Kenny. Tumalon siya para tignan kung sino iyon, at natakot at galit ang nakita niya kay Yvette. Panginoong Kenny, bakas sa mukha ni Yvette ang galit at puot. Panahon na para pagbayaran mo ang pagpatay sa aking ama. Ito rin ang sasabihin ko sa iyo habang ako ay naririto, ako ang sumulat sa Hidden Hero na sekta. Hindi ko akalain na malalaman mo ito. Ngunit hindi na iyon mahalaga ngayon, hindi sa ganitong pagkakataon. Nagkaroon ng gulo si Skyler, at hindi ko na kailangang mag-alala sa kanya na malaman niyang pinatay kita. Habang nagsasalita siya, inilabas ni Yvette ang lahat ng enerhiya sa kanyang katawan at tumatake. Hindi napigilan ni Lord Kenny ang kanyang galit habang nakatitig kay Yvette, sumiklab ang galit sa kanyang puso. Kaya, ipinagkanulo niya si Honorable Master Blanc. Sa gitna ng kanyang galit, hindi nakaiwas si Lord Kenny sa pag-atake. Wala siyang choice kundi ilabas ang kanyang panloob na enerhiya para matugunan ang pag-atake.
Alam niyang hindi kapantay ni Yvette ang kanyang kakayahan, ngunit susubukan niya ang kanyang makakaya. Malakas na nagsalpukan ang dalawang suntok sa hangin. Napasigaw si Lord Kenny sa matinding paghihirap habang ang kanyang mukha ay namumutla ng husto. Ramdam na ramdam niya ang lahat ng mga ugat sa kanyang katawan na kapansin-pansing naging manipis nang may lumabas na dugo mula sa kanyang bibig. Alam niyang mahihirapan siyang makarecover doon, kahit may milagrong mangyari. Natatakot na tinitigan ni Lord Kenny si Yvette, may bahid ng paghamak ang tingin nito. Hindi pa niya nasakop ang Nine Mainland, kaya ayaw niyang mamatay. Binunot ni Yvette ang kanyang mahabang espada. Mataman niyang tinitigan si Lord Kenny. Natatandaan mo ba kung paano mo pinatay ang aking ama? Tinamaan mo ang kanyang pangunahing pulso sa isang suntok na kumitil sa kanyang buhay sa isang malagim na pagpatay. Gagawin ko talaga iyon, pero naisip ko na napakadaling kamatayan naman iyon para sa iyo. Habang nagsasalita siya, lumapit si Yvette sa kanya. Ang kanyang makapigil hiningang figure ay nagniningning ng nakakatakot na enerhiya ng kaluluwa na nagpapaningning sa kanyang mga mata na pulang-pula. Si Yvette ay parang demonyong nagkatawang tao. Nang maramdaman niya ang nakakatakot na aura, napalunok si Lord Kenny. Sa mahinang boses, sinabi niya, "Yvette, parang awa mo na, huwag mo akong patayin. Kung tutuusin, ako ang iyong tiyuhin, di ba? Pinatay ko lang ang iyong ama para magkaroon ng trono, wala akong ibang pwedeng gawin." Lubhang hinang-hina na si Lord Kenny sa puntong iyon. Halos wala na siyang lakas para magsalita. Gayunpaman, gusto niyang manatiling buhay, kaya nagawa niyang magmakaawa. Walang gustong mamatay. Ang isa ay kumapit sa anumang huling piraso ng pag-asa upang manatiling buhay. Si Lord Kenny ay walang exception. Hindi naman nag-abalang pakinggan si Yvette. Tumawa siya. "Hula ko pinagsisisihan mo ang ginawa mo ngayon, hindi ba?" Habang nagsasalita siya, marahas niyang ibinaba ang kanyang mahabang espada sa hangin at sa lalamunan ni Lord Kenny. Agad na kumalat ang dugo sa hangin, na nagpinta sa lupa ng matingkad na pula. Kabanata 4242. Nakadilat pa rin ang mga mata ni Lord Kenny habang ang kanyang ulo ay nakasubsob sa lupa, puno ng pagkabigla at panghahamak. Hindi niya akalain na mamamatay siya sa kamay ni Yvette. Ama, marahan na napabuntong hininga si Yvette habang malamig na sulyap sa katawan na nasa harapan niya. Lumingon siya upang lumuhad sa langit, ang paghihirap at pighati ay nakasulat sa buong mukha niya. Napaghigantihan kita, sa wakas, Ama. Naway magpahinga ka sa kapayapaan sa langit. Tumulo ang kanyang mga luha nang matapos niya ang kanyang mga salita. Walang tigil na naghiganti si Yvette sa buong taon. Ang lahat ng pagkakataon niyang gawin iyon ay naapektuhan ng ibang mga gawain. Sa wakas ay nagawa na niya ito. Siyempre, matatalo siya. Makalipas ang ilang segundo, bumangon si Yvette at nagpatunog ng drum.
Ang drum na iyon ay ginamit lamang para sa mga emerhensya sa kontinente ng Hilagang Mona. Maya-maya, may ilang general ng New World na sumugod sa silid. Agad namang namutla ang mga mukha ng mga general nang makita ang eksena. Ang kanilang mga utak ay walang laman habang sila ay nanlamig sa tunay na pagkabigla. Nakita nila ang katawan ni Lord Kenny na nakahandusay sa isang poste, na puno ng dugo. Ang hangin ay puno ng amoy ng dugo. Mahigit 10 metro ang layo, ang pugot na ulo ni Lord Kenny ay nakaharap sa itaas, na walang kulay, at ang kanyang mga mata ay nakadilat pa rin. Malinaw na siya ay namatay sa isang trahedya na kamatayan. Patay na ang emperador. Ang parehong tanong ay umalingawngaw sa isipan ng mga general. Makalipas ang ilang segundo, bumalik sa katinuan ang isa sa mga general. Sumugod siya para tanungin si Yvette. Anong ibig sabihin nito, Your Honor? Sino ang pumatay sa emperador? Nasaan na ang pumatay? Ang pangalan ng general ay Gideon Norland, at siya ay kambal na kapatid ni Tobias Norland. Isa siyang makapangyarihang mandirigma, at tapat siya kay Lord Kenny. Ang pagkakita sa katawan ni Lord Kenny ay naglagay sa kanya sa gulat na galit. Hindi pinaghihinalaan ni Gideon si Yvette, at inakala niyang may ibang tao na pumatay kay Lord Kenny. Sina Lord Kenny at Yvette ay mga tauhan ni Skyler, kaya malamang na hindi sila magkaribal. Sabay-sabay na nabaling ang tingin ng iba kay Yvette. Marahan na napabuntong hininga si Yvette habang ang kanyang katangi tanging katangian ay nanatiling hindi gumagalaw. Ang kanyang tono ay malamig na parang yelo. Hindi na ko mag-aaksaya ng panahon na magsinungaling pa sa iyo. Ako ang pumatay sa bastardong iyon. Pinigilan ni Yvette ang kanyang kalungkutan at sinabi, ninakaw ni Lord Kenny ang trono mula sa aking ama maraming taon na ang nakalilipas, pinatay siya sa malamig na dugo. Kasunod nito, naglibot siya sa pagsisimula ng mga digmaan sa lahat ng dako, ginawa ang kanyang sarili na isang pampublikong kaaway. Naipaghiganti ko ang aking ama, at hindi ako nagsisisi. Ang isang tulad niya ay hindi karapat dapat na maging hari. Sana lahat kayo ay mapagtanto iyon at magbago ang inyong paninindigan sa mga bagay. Habang nagsasalita siya ay napakalamig ng ekspresyon ni Yvette. Ang kanyang figure ay nagliliwanag ng makapangyarihang autoridad ng hari. Talagang hindi maikakaila ang kanyang aura. Napalitan ng tingin ang mga mukha ng mga general habang ang kanilang paghinga ay lumalago sa kanyang harapan. Kasabay nito, halos hindi nila mapigilan ang kanilang pagkagulat. Pinatay niya ang emperador. Natahimik ang palasyo. Naririnig ng isa ang pagbagsak ng pin sa katahimikan. Hindi malinaw kung gaano katagal ang lumipas nang magsalita muli si Gideon, na nagliliyab ang galit sa kanyang mga mata. Mayroon ka talagang lakas ng loob na patayin ang emperador, Yvette Lane.
Tumakbo ka habang kaya mo pa. Hindi kita titigilan. Alam ni Gideon na nagsasabi ng totoo si Yvette. Nakuha ni Lord Kenny ang trono sa pamamagitan ng pagpatay sa dating New World Emperor. Nakuha niya ang trono sa pamamagitan ng puwersa, hindi pagpatay. May karapatan si Yvette na kitilin ang kanyang buhay para doon. Gayunpaman, nakuha ni Gideon at ng kanyang kapatid ang kanilang mga posisyon sa pamamagitan ni Lord Kenny. Kung wala siya, hindi sila makakarating sa abot ng kanilang nagawa. Higit pa rito, nanumpa rin sina Gideon at Tobias ng lubos na katapatan kay Lord Kenny. Dahil siya ay namatay sa malamig na dugo, walang paraan si Gideon ay walang gagawin tungkol doon. Paano niya titingnan ng sinuman sa mata pagkatapos nito at nagsasalita pa rin ng katapatan? Ngumiti lang si Yvette, lumingon siya sa kanya na may mapanuksong interes. Talaga, gusto mong ipaghiganti ang malupit na emperador. Kabanata 4243. Malulupit. Ang ekspresyon ni Gideon ay isang nakamamatay na galit habang siya ay sumisigaw. Walang nangyari noong ang iyong ama ay emperador. Mula nang ang kanyang kamahalan ay maupo sa trono, ang bagong mundo ay lumago sa imposibleng taas. Si Lord Kenny ang tanging karapat-dapat na emperador, at ikaw ay wala, ngunit isang dating prinsesa na nandaya ng kamatayan. Hindi ako magsasayang ng hininga sa iyo. Ang emperador ay nagpakita sa akin ng malaking pabor at kabaitan. Hinding-hindi kita susundin. Habang ang mga salita ay umalingawngaw sa hangin, isang malakas na aura ang nagmula sa katawan ni Gideon habang hinuhugot niya ang kanyang mahabang espada. Sumakay siya sa direksyon ni Yvette, sa bilis na kasing bilis ng kidlat. Ang longsword ay napunit sa hangin na dinaanan nito, na nagpasikip sa kapaligiran sa paligid nito. Napabuntong hininga si Yvette nang sumugod si Gideon. Ikaw at ang iyong kapatid ay walang iba kundi corrupt. Ipinatawag ni Yvette ang kanyang masasamang kaluluwa habang ang mga salita ay umalingawngaw sa hangin. Pagkatapos, isang nakakatakot na aura ang kumalat sa silid. Siya ay hindi kapani-paniwalang malakas. Nagulat ang ibang mga general nang maramdaman nila ang kanyang lakas. Sabay bulalas din ni Gideon. Gayunpaman, para sa kapakanan ng paghihiganti kay Lord Kenny, nagngangalit siya at sumugod. Nang malapit ng tumagos sa kanya ang mahabang espada, walang pagbabago ang ekspresyon ni Yvette. Dahan-dahan niyang itinaas ang kamay at hinawakan ang dulo ng longsword sa pagitan ng dalawang daliri niya. Sa katunayan, siya ay sapat na malakas upang ihinto ang pag-atake sa bilis na kasing bilis ng kidlat. Ang lahat ng sigasig ni Gideon ay nawala sa isang iglap. Ano? Kinagat ni Gideon ang kanyang mga ngipin at humakbang pasulong. Gayunpaman, sa kanyang pagkabigla, hindi gumagalaw ang longsword. Isuko mo na. Tila nagkislap ang mga tingin ni Yvette sa awa habang binibigkas ang mga salita, pinitik ang kabilang kamay. Iyon ay isang suntok na tila halos wala itong lakas, ngunit tinamaan ito ng Malakas kay Gideon. Sinubukan niyang iwasan ito, ngunit ang mahabang espada ni Yvette ay naging dahilan upang hindi siya makagalaw. Si Gideon ay pinalipad paatras bago siya kumurap. Bumagsak siya sa lupa kasama ang matinding pag-iyak. Namutla ang mukha niya nang umagos ang sariwang dugo mula sa bibig niya bago tuluyang bumagsak sa sahig. Napabuntong hininga ang ibang mga general dahil sa nakita. Napatitig sila kay Yvette, may takot at respeto sa kanilang mga mata. Hindi na nakakapagtaka na gusto ni Skyler na makuha ang pabor ng babaeng iyon. Siya ay nakakabaliw na makapangyarihan. Nakakamatay na tahimik ang palasyo. Mabibigat na paghinga lang ng mga general ang maririnig. Lahat. Sa sandaling iyon, humakbang si Yvette patungo sa trono ng palasyo. Tumingin siya sa paligid niya, bahagyang nagsalita, "Ang malupit na emperador, si Kenny Bread, ay wala na. Ang isang kaharian ay hindi gagana ng walang pinuno, at ngayon, ako, si Yvette Lane, ang uupo sa trono bilang empress." Habang nagsasalita siya, kumislap ang mga mata ni Yvette sa determinasyon. Patuloy niyang sinabi, "Naglilingkod ka kay Lord Kenny noon pa man, at ngayon ay magiging tapat ka sa akin at sa akin lamang kung magpasya kang manatili. Maaari kang umalis kung gusto mo, hindi kita pipigilan, ngunit gagawin ko, huwag kang maawa kung makikita kita sa labanan pagkatapos nito." Ang kanyang boses ay malinaw at presko, nagriring na may walang pigil na autoridad at pangangibabaw. Ang kanyang aura ay mabigat sa isipan ng mga general, halos hindi sila makahinga. Hindi kailanman sinadya ni Yvette na maging New World Empress. Iyon ay isang ideya na dumating sa kanya, at si Yvette ay nakapagdesisyon na. Siya ang magiging Empress at hahanapin kaagad si Skyler. Siya ay nasa awa ni Skyler noon, ngunit iba ang mga bagay noon. Determinado siyang kunin ang scroll na iyon mula sa kanya. Natahimik ang palasyo. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay may dumating na general. Bumagsak siya sa lupa at lumuhad kay Yvette at sumigaw, "Cyril Hersey sa iyong serbisyo, kamahalan. Mabuhay ang Empress." Ang pangalan ng general na iyon ay Cyril Hersey, at ang kanyang lakas ay katulad ng kay Gideon. Si Cyril Hersey ay matalino, at ang sitwasyon sa harap niya ay malinaw. Si Yvette ang nakakuha ng masamang kaluluwa sa puntod ni Johnson noon. Siya ay naging tunay na inapo sa trono sa lahat ng panahon. Higit sa lahat, para siyang patay kung hindi niya ito sinunod. Kabanata 4244. Sa pangunguna ni Cyril, walang pagdadalawang isip na lumuhad ang ibang mga general.
Pagkatapos, mayroong isang dagat ng nagngangalit na tagay. Kamahalan, mabuhay, kamahalan. Nagpakita ng lubos na paggalang ang mga general habang binabati nila ang Empress. Namatay si Lord Kenny, at si Yvette ang naging Empress. Walang nang ahas na tanungin ito. Ngumiti ng nakakaakit si Yvette at tumango sa kanila. Maging kalmado, mga general. Sana ay patuloy niyo akong paglingkuran at tulungan akong mag-ambag sa bagong mundo. Napatayo si Cyril at ang iba pa nang marinig iyon. Tumigil sandali si Cyril bago niya sinabi, "Kamahalan, matagumpay na nasakop ng ating hukbo ang hilagang Mona Royal City. Kung magiging maayos ang lahat, mapapailalim natin ang buong North Mona Royal City. Napaisip lang ako kung ano ang iyong magiging plano para sa atin sa susunod." Nakahinga ng maluwag si Yvette habang sinabing, "Hayaan mong magpahinga ang ating mga sundalo, at pansamantala, may tumunten kay Kendall Jones." Si Yvette ay mukhang kalmado, ngunit ang kanyang mga mata ay tila nag. Matapos tulungan ang New World Army na manalo sa North Mona Royal City, dapat ibigay ni Skyler kay Yvette ang lihim na manual. Sinong makakaalam na pagtataksilan ni Kendall si Skyler? Sinaktan pa niya ito at inilabas sa New World Palace. Kahit na dapat siyang magdiwang pagkatapos niyang patayin si Lord Kenny at umakyat sa trono bilang Empress, ang pag-iisip ng sitwasyon ni Skyler ay nagpapagod sa kanya. Ang pagiging minumulto ng masamang kaluluwa ay isang pahirap na karanasan. Ang huling bagay na gusto niya ay ipagpatuloy ang paghihirap. Oo, kamahalan. Si Cyril at ang mga general ay umuungal habang sila ay nagmamartsa palabas ng pangunahing bulwagan. Samantala, sa rehiyon ng Diyos, puno ng dugo si Prinsesa Dorothy habang pilit niyang idilat ang kanyang mga mata. Hindi ako patay. Gumaan ang pakiramdam at panghinaan ng loob si Prinsesa Dorothy kasabay ng pagtingin niya sa kanyang paligid. Akala niya mamamatay siya pagkatapos mahulog sa bangin. Hindi niya inaasahan na mahuhulog siya sa pool ng tubig. Hindi lamang isang pool ng tubig ang nasa kailaliman. Nababalot din ng makapal na hamog ang hangin, kaya hindi niya makita ang daan sa harapan niya. Hindi gaanong nag-isip si Prinsesa Dorothy nang lumangoy siya sa kabila ng pool patungo sa bangko at nagsimulang maghanap ng kanyang mga gamit. Nanginginig si Prinsesa Dorothy habang nangingilid ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata. Napagtanto niya na nawala sa kanya ang Emerald Sky Pearl at ang Rainbow Amulet. Ang tanging dala niya ay ang Jade Vial na naglalaman ng bola ng apoy. Nalungkot si Prinsesa Dorothy. Mabuti sana kung nawala lang sa kanya ang Rainbow Amulet, ngunit ang Emerald Sky Pearl ay maaaring tumulong na mabawi ang kanyang diwatang kaluluwa.
Ang kanyang pag-asa sa muling pagkabuhay ay namatay sa pagkawala ng Emerald Sky Pearl. Dahil sa panlulumo, kinuha niya ang Jade Vial at tinitigan ang maliksi na apoy sa loob. Parang pamilyar ang bola ng apoy. Walang ideya si Princess Dorothy na ang bola sa loob ng Jade Vial ay ang apoy ng kaluluwa ni Daryl na nanatili pagkatapos mamatay ang kanyang katawan. Habang si Prinsesa Dorothy ay natulala pa rin sa pagkamangha, isang hangin ng aura ang dumaloy mula sa itaas niya. Pagkatapos, isang mabigat na anino ang nahulog sa pool ng tubig na may malakas na tilamsik. Arg! Napaungol ang lalaki sa sakit. Bakit may pool ng tubig dito? Napakapabaya naman, bulong ng lalaki sa sarili habang lumalangoy sa bangko. Nataranta si Prinsesa Dorothy. Gayunpaman, humagalpak siya ng tawa nang mapagtanto kung sino ang lalaki. Napatikip ng bibig si Prinsesa Dorothy habang maririnig na tumatawa. Jade Immortal. Ah! Nabalik sa katinuan si Jade Immortal nang marinig niya ang boses ni Prinsesa Dorothy. Natigilan siya ngunit natuwa nang malaman na si Prinsesa Dorothy iyon. Ayan ka na, binibini. Salamat naman at ayos ka. Itinaas ni Jade Immortal ang kanyang mga kamay habang nagliliyab ang isang bola ng apoy sa hangin, na agad na pinatuyo ang kanilang mga damit. Sunod-sunod silang lumabas sa pool, basang-basa at pagod na pagod. Kabanata 4245. Namula ang mukha ni Prinsesa Dorothy dahil sa hiya, ngunit gumaan ang pakiramdam niya dahil ito ay ang Senior Master. Senior Master, natuyo ang kanilang mga damit sa isang iglap, at hindi napigilan ni Prinsesa Dorothy ang tanong niya. Paano mo nalaman na nandito ako? Nasaan si Lutbel? Malungkot na ikinaway ni Jade Immortal ang kanyang kamay. Don't remind me. Sinubukan ni Archfiend Antigonus na hulihin kami ni Lutbel ngunit nabigo kami. Kami ang ibang mga Diyos sa daigdig, kaya syempre, hindi namin siya papayagang gawin ang gusto niya. Nang yayain kitang tumakbo, may nakita akong lalaking humahabol sa iyo. Nag-alala ako at kinausap ko si Lutbel at pinaabala niya ang mga kalaban habang naghahanap ako ng pagkakataong makatakas. Sinundan kita sa bangin pero nawala ka doon. Akala ko nahulog ka na sa bangin. Tama yata ako, sabi ni Jade Immortal habang tumatawa. Naantig si Prinsesa Dorothy nang marinig ang kwento. Tumingin siya kay Jade Immortal at sinabing, Senior Master, sinundan mo ako, naiwan si Lot Bell para labanan ang Fiend Race. Magiging okay ba siya? Kahit na si Prinsesa Dorothy ay walang matibay na relasyon kay Lut Bell, alam niyang isa siyang mabait na babae.
Kung hindi, hindi siya magpapanggap na matatalo sa laban kay Jade Immortal at bibigyan siya ng Emerald Sky Pearl. Kaya, nag-alala siya nang malaman niyang si Lute Bell ay nakikipaglaban sa halimaw na lahi ng mag-isa. Nang mapansin niya ang pagkabalisa ni Prinsesa Dorothy, tumawa si Jade Immortal habang umiiling. Young lady, masyado kang nag-aalala. Maaaring hindi makalaban ni Lute Bell ang mga mandurumog na lahi. Gayunpaman, kung gusto niyang umalis sa eksena, kahit si Archfiend Antigonus ay hindi siya mapigilan. Pinunasan ni Jade Immortal ang kanyang ilong at sinabing iniba ang usapan, huwag na nating pag-usapan iyon. Dapat na nating lisanin ang lugar na ito at gamitin ang Emerald Sky Pearl para buhayin ang iyong diwatang kaluluwa. Nawalan ng pag-asa ang mukha ni Prinsesa Dorothy nang marinig iyon. Ano ang nangyayari? Napahinto si Jade Immortal at nagtanong. Napabuntong hininga si Prinsesa Dorothy habang mapait na tumugon, nawala ko ang Emerald Sky Pearl, pati na rin ang Rainbow Amulet. Ipinagpatuloy niyang ikwento sa kanya ang buong kwento. Mapait na tanawa si Prinsesa Dorothy. Siguro ito na ang kapalaran ko. Hindi ko na kayang buhayin pa ang kaluluwa kong diwata simula nang mawala sa akin ang Emerald Sky Pearl. Ano? Nanlaki ang mga mata ni Jade Immortal habang mukhang talunan. Nawala mo ang Emerald Sky Pearl. Ah, masama iyon. Gusto siyang aliwin ni Jade Immortal, ngunit kumunat ang noo niya nang makita ang Jade Vial sa kamay ni Prinsesa Dorothy. Ang apoy sa loob ng vial ay tila kakaiba. Noong nakikipagkumpetensya siya kay Lute Bell, tutok na tutok siya sa Dorothy habang mapait na tumugon, nawala ko ang Emerald Sky Pearl, pati na rin ang Rainbow Amulet. Ipinagpatuloy niyang ikwento sa kanya ang buong kwento. Mapait na tumawa si Prinsesa Dorothy. Siguro ito na ang kapalaran ko. Hindi ko na kayang buhayin pa ang kaluluwa kong diwata simula nang mawala sa akin ang Emerald Sky Pearl. Ano? Nanlaki ang mga mata ni Jade Immortal habang mukhang talunan. Nawala mo ang Emerald Sky Pearl. Ah, masama iyon. Gusto siyang aliwin ni Jade Immortal, ngunit kumunat ang noo niya nang makita ang Jade Vial sa kamay ni Prinsesa Dorothy. Ang apoy sa loob ng vial ay tila kakaiba. Noong nakikipagkumpetensya siya kay Lute Bell, tutok na tutok siya sa pagkapanalo kaya hindi niya napansin ang apoy sa loob ng Jade Vial nang ibigay ito ni Lute Bell. Kaya, nang makita ito ni Jade Immortal nang malapitan, napukaw ng apoy ang kanyang interes. Dito, inabot ni Jade Immortal ang kanyang mga kamay at tuwang-tuwang sinabi, hayaan mo akong tingnan. Huminto si Prinsesa Dorothy habang ipinapasa niya ang Jade Vial kay Jade Immortal.
Pinagmasdan ng mabuti ni Jade Immortal ang Jade Vial habang siya ay unti-unting namamangha. Sa huli ay napasigaw siya sa pagkamangha. Ang bulong-bulungan ay may kapangyarihan ang Red Sparrow Tribe na makamit ang Nirvana at maipanganak muli, lalo na ang Red Sparrow Queen. Mayroon silang kapangyarihan ng immortalidad, at kaya nilang ipatawag ang kapangyarihan ng Nirvana kahit na sila ay nawasak. Palagi akong nakikiusyoso tungkol sa kapangyarihan ng Nirvana, at hindi pa ako nagkaroon ng pagkakataong madapa ito. Hindi ako makapaniwalang nasasaksihan ko ito ngayon sa loob ng maliit na Jade Vial na ito. Ang mga mata ni Jade Immortal ay kumikinang sa purong euphoria. Dahil isa siyang ibang Diyos, si Jade Immortal ay matalino at may kaalaman. Nasabi niya kaagad na ang apoy na nasa loob ng Jade Vial ay malapit na nauugnay sa Power of Nirvana ng Red Sparrow Tribe. Ang isang normal na apoy ay matagal nang nawala kung hindi dahil sa kapangyarihan ng Nirvana. Napailing si Prinsesa Dorothy sa pagkamangha, natigilan siya ng matagal bago bumalik sa katinuan. 2. B. Continued. Maraming salamat po, mga kamaster.